Sir, good evening po, sir. Sir, ano po masasabi niyo sa response po ng React, sir?
Ang bilis, mabilis sila. Pati sobrang matulungin dahil kahit ayan, tingnan nyo, mababa sa sasakyan ko, nakagawa sila ng idea kung paano iangat yung tow truck. Siyempre, tapos ang bilis talaga dito dumating, ma-responde talaga.
Sir, ano po masasabi niyo po dun sa bagong program po ni Mayor Leni na React, sir?
Actually, napakaganda. Sobrang ano, sobrang nakakatulong sa buong Taguig. Ayun, na-appreciate ko talaga.
Sige po, sir. Salamat po na marami.